Ito talaga ang cheese stick na hindi tinipid pero kikita ka. Pag may plano kang ipangnegosyo ito ay mas malaki ang kikitain mo kapag ganito ang ginawa mo. At sigurado ako sa sarap nito, babalik-balikan ka ng mga customer mo. Hi! Maayong adlaw! Bago nga ako gumawa ng cheese stick ay napasilip muna ako dito sa labas. Ang ganda nga ng sinag ng araw at ang lalaki na ng mga papaya. Inuna ko na nga hiwain dito ang cheese stick para mamaya ay tuloy-tuloy na lang ang gawa ko. Ganito nga kalaki ang paghiwa ko kasi ito ay pangkain lang namin. Pero kung pangnegosyo nyo ito ay pwede nyo pa yan mas liitan para mas marami. At dito naman ay naghanda na ako dito sa paggawa ng lumpia wrapper. Dahil hindi na nga tayo bibili nun. 2 cups nga ng all-purpose flour or harina yung ginamit ko dyan. Sinala ko ito mabuti o sisip ng mabuti para maganda ang resulta. Naglagay din pala ako dyan ng isang kutsaritang asin. E mekos-mekos lang nga natin ito mabuti bago natin lagyan ito ng tubig. Sa paglagay nga ng tubig ay tansyameter lang talaga. Nagdagdag pa nga ako ng tubig dyan hanggang sa makuha ko ang tamang consistency nito. At finally, pagkatapos ng tansyahan ay ito na nga, char. At dito nga kailangan natin ng isang pan at dito natin gagawin ang lumpia wrapper. Gumamit nga ako ng brush dyan at ipinaikot-ikot ko lang ito sa pan. Dahil sa paggawa nga ng lumpia wrapper ay manipis lang naman. At na-failed nga ang una kong gawa dahil kailangan pala ay medyo bilisan. Pero ika nga, wag kang susuko. Char. At dito nga sa pangalawang gawa ko na ay medyo nagamay ko na at maganda na yung mga nagawa kong lumpia wrapper. At nag-enjoy nga talaga ako at hindi ko namalayan at naparami talaga ang nagawa ko dito. Naka-enjoy pala ito gawin. Yun lang ay ingat lang dahil ito ay mainit. Suggestion ko sa inyo, kung meron kayong gloves na makapal ay mas maganda na suotin nyo iyon para hindi mainitan yung daliri nyo. Lalo na kung mas maramihan ang gagawin nyo ay mas maganda talaga na may suot na ganun. Ang galing nga nito kasi hindi na nga ako talaga bibili ng lumpia wrapper. At kapag nga may mga okasyon ay gagawa nga ako nito ahead ng mas marami. Tapos ilalagay ko lang ito sa ziploc, tapos ilalagay sa ref. At ito na nga lahat ng nagawa ko. O diba sa 2 cups lang, ang dami mo nang magagawa. At ito talaga ang gusto ko sa lumpia wrapper, yung bago talaga. At aside nga sa bago ito ay sigurado mo talaga na ito ay malinis. At simulan na nga natin ang pagbabalot ng cheese stick. Dito nga dalawang cheese stick ang nilagay ko dahil ito ay pangkain lang naman namin. At naisip ko nga na medyo malaki pala ito at parang nakakaumay kung kakainin. At dito nga isang cheese na lang ang nilagay ko para makita ko nga ang mga differences nito. At para makita ko din kung ano yung tamang size para sa cheese stick. Ito nga ang difference ng dalawa. Ang lalaki nga ng nagawa ko. Naisip ko nga na pwede pala ito hatiin sa gitna para mas marami talaga ang magagawang cheese stick. At ito na nga ang pangnegosyo idea talaga.
Hinati ko pa nga ulit ang cheese dyan para maging manipis pa. Pwede lang nga na isang cheese lang ang ilagay nyo para mas makarami. At ito na talaga ang tamang size ng cheese stick na hinahanap ko. At lumipat na nga ako dito sa lamesa kasi marami-rami pala ang babalutin. At babalutin ko lang nga ito lahat. Ninipisan ko lang nga yung mga cheese dyan kasi yan ang ilalagay ko dito. Dinalawa-dalawa ko. Pagdating naman sa cheese ay any brand naman ay pwede nyo gamitin. Pero ang gamit ko dito ay keso. Magnolia ba na brand yun? Nagustuhan ko kasi ang cheese na yun kasi hindi siya basta-basta lumalambot. At nagustuhan ko rin ang lasa nito. Kapag marami nga ang nagawa nyo dito ay pwede nyo lang to ilalagay sa Tupperware or sa mga Ziplocs para itabi lang at ilagay sa ref. Para pag nag-crave kayo ay diretso prito na nga. O diba? Hindi ka na nga bibili sa labas. Sipag is the key lang talaga, char. Ikaw na lang ang gumawa para hindi ka ma-scam ng unang kagat, wrapper agad. Marami-rami nga ang nagawa ko kaya itatabi ko lang yung iba sa ref. At ito na yung ibang cheese stick at ready to fry na. At para mas complete ito at mas cheesy talaga, budburan lang natin ito ng cheese powder. Pero optional lang ito kung ayaw nyo na maglagay. Masarap din kasi pag merong cheese powder. At syempre, mas lalong sasarap pag merong mayo tsaka ketchup na dipping sauce. Oh, nag-crave ka na ba? Gawa na! Amo lang na, madamo nga salamat sa paglantaw and see you on my next one. Bye!